Alright mga idol, sa panibagong video na naman natin ngayon at eto na yung KOM Tineg.
So nandito ngayon si Rocky Sabalo mga idol. Siya yung KOM Pilar and Palayan. Kaya niya kayang i-defend ang pagiging KOM champion mga idol? Papayag kaya si John Ashley Mercolio ngayon and Danny Habarata? Alright, so sa mga hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel natin mga idol, pasubscribe naman dyan. Alright, so Yuan Adventure TV, nasa harap ngayon si John Lord Barcena. Nakatutok lang si Danny Habarata dito mga idol. Nagtatansyahan pa lang ito mga idol at nagwa-warm up. Mapapanood mo dito mga idol hanggang sa finish line yung action. Mga nangyari kanina mga idol kung paano na-snatch ni Danny Habarata yung KOM Tineg. Alright mga idol, so eto na, panoorin yung action dito. Nandito na si Ephraim Inigo mga idol, tumira sa kaliwa at talaga namang binanatan na. Nag-react naman itong grupo mga idol at nagkahabulan. Ayan na mga idol, talagang matindi na yung pacing dito. Grabing padyakan to mga idol. Nasa harap ngayon si Jansen Buenafe. Eto, tansyahan talaga mga idol. Wala pang ano dito, gaanong action. Eto na, may tumira sa kaliwa mga idol. Eto na naman, habulan na naman mga idol. Si John Ashley Mercolio nandito lang sa likod. Panoorin to mga idol at napakasulit yung ginagawang technique dito mga idol kung paano ma-snatch yung KOM champion ni Danny Habarata mga idol. Eto na, medyo ahon to pero tignan nyo naman mga idol, parang patag lang. Alright, so kitang-kita ngayon yung hagod at padyakan ng mga siklista natin. John Ashley Mercolio tumira, naghahabol ngayon mga idol. At talaga naman napakatindi yung ginagawa ngayon. Hinahabol ngayon niya si Rocky Sabalo. Talagang matinding bantayan to mga idol. Grabing padyakan to. Eto na mga idol, nasa harap natin si Harvey Ascanio dito. Talagang binabantayan ngayon ni John Ashley Marcolio si Rocky Sabalo. Samantala mga idol, nasa harap ngayon si Jansen Buenafe and Danny Habarata. Talagang napakatindi yung bantayan dito mga idol at talaga namang walang gustong magpaiwan dito. Eto, nagkaroon ulit ng action mga idol at talaga namang binabanatan ulit. Ephraim Inigo pangatlo dito mga idol. At talaga naman napakatindi yung padyakan. Eto yung grupo. Oh. Eto na mga idol, talaga naman napakatindi yung ginagawang padyakan dito.
Eto na, Adrian J. Tiano mga idol, tumira sa kaliwa mga idol at talaga naman binanatan na. Eto, nag-react naman si Ephraim Inigo dito mga idol. Eto na, Rocky Sabalo, tumira rin mga idol, naghahabol. Talaga nang napakatindi yung padyakan dito. Samantala mga idol, naghahabol din ngayon si John Ashley Mercolio. Alright mga idol, at talaga naman napakatindi yung ginagawa ngayon. Sino kaya yung mapapaiwan dito mga idol? Samantala mga idol, talaga namang grabe nga bantayan to. Sangkadikit si John Ashley Merculio and Rocky Sabalo. Alright. Buo ulit yung grupo dito mga idol at talaga naman napakatindi yung bantayan. Nasa harap ngayon si Jansen Buenafe. Eto na si Danny Habarata mga idol. Talaga namang napakatindi yung bantayan. Eto na. Magkakaroon ulit ng kaya ng action dito. Samantala ngayon naghabol si John Ashley Merculio. Eto na mga idol at talaga namang pigang-piga na rin yung ginagawa nila dito nga uphill na to. Eto na, John Ashley Merculio bumaba na pero nasa harap na si Danny Habarata and Jansen Buenafe. Eto na, tumira si Danny Habarata mga idol. Nag-react naman si Jansen Buenafe dito. Naghahabol ngayon ng team na Tarong na isa pero medyo napag-ubusan. Eto na, umagwat na nga itong dalawa na to mga idol, si Jansen Buenafe and Danny Habarata. Talaga naman napakasulit yung padyakan nila dito mga idol. Eto na, medyo umagwat na nga itong dalawang siklista natin ni Danny Habarata and Jansen Buenafe. Talaga namang napakasulit yung ginagawang padyakan dito. So eto na nga yung breakaway natin mga idol. Jansen Buenafe and Danny Habarata. Alright, so talaga naman napakasulit mga idol. Samantala, eto na yung peloton natin mga idol. Mukhang naglalaylo sila. Nasa harap ngayon si Adrian J. Teano. Pangalawa si Ephraim Minigo mga idol. Samantala mga idol, eto na sila ngayon at talaga namang mukhang matindi yung ginagawang <laughs> bantayan dito. Napapalayo na yung breakaway natin mga idol na sina Jansen Buenafe and Danny Habarata. Samantala, eto mga idol, matinding bantayan pa rin si John Ashley Merculio and Rocky Sabalo. Eto, tumira si Ephraim Inigo sa kaliwa mga idol. Nag-react naman si John Lord Barcena. Eto ulit mga idol, talaga na mga napakatindi, napakasulit at talaga namang unli banatan din yung ginagawa ngayon. So eto pala yung way papuntang ano to mga idol, connecting La Paz to Dolores. Bagong kalsada to mga idol, napakaganda at talaga namang accessible na accessible. Napakaluwang na kalsada ito mga idol. O eto oh. Eh, nagkaroon ng ano, sagihan mga idol. Grabe. Alright, so sa bagay hindi naman ano, light lang, light scratch lang yung ano, yung natamo ng rider natin na yan. So continue natin mga idol, eto na. Ephraim Inigo nasa harap. Nagche-check ngayon si Rocky Sabalo mga idol, nakatutok lang si John Ashley Mercolio dito. Talaga naman napakatindi yung ano, yung bantayan ngayon. Nasa likod si ano, si Adrian J. Tiano mga idol. Parang ano dito, na-stretch yung ano, yung grupo dito mga idol, at talaga naman napakatindi yung ano, yung bantayan ni ano, ni John Ashley Mercolio and Rocky Sabalo. Talagang samantala mga idol, yung breakaway natin, medyo malayo na sila si Jansen Buenafe and Danny Habarata. So eto na yung grupo mga idol, eto yung bagong tulay connecting to Dolores. Yan oh. Eto na. Alright, so Dolores sa part na to mga idol, uphill. At tignan nyo naman kung ano yung ginagawa nila ngayon mga idol. Pinapatag lang naman yung konting ahon na to. Talaga naman napakasulit yung ginagawa nila ngayon dito mga idol. At grabe, walang gustong mapag-iwanan dito. Alright, so samantala eto na. Connecting or eto na yung way papuntang San Juan mga idol. At tignan nyo naman. Nagbabantayan pa rin si John Ashley Mercolio and Rocky Sabalo. Grabe nga bantayan to mga idol. At talaga namang hindi pumapayag si Rocky Sabalo na nasa likod. Nasa harap talaga si Rocky Sabalo dito mga idol. At talaga nang binabantayan ni John Ashley Mercolio. Grabe nga padyakan. Eto na, malapit na malapit na tayo sa may San Juan mga idol. At talaga namang kompleto pa rin yung peloton natin dito. Eto tumira si Rocky Sabalo. Nakatutok lang si John Ashley Mercolio mga idol. Eto si Ephraim Inigo. Sumukli naman si Ephraim Inigo dito mga idol. At talaga naman napakatindi. Napapag-iwanan ngayon si Adrian J. Tiano dito. Pero malapit lang mga idol. Eto na, San Juan na. San Juan na to mga idol.
Grabe nga action. Medyo na-stress ngayon yung grupo dito mga idol. Samantala mga idol, si Jansen and Danny Habarata mga idol, malayong malayong malayo na yung gap. Eto, tumira si Marvin Gasalao. Nag-react naman ngayon si Ephraim Inigo mga idol at talaga naman napakasolid din yung ginagawa ngayon ni Marvin Gasalao. Napakasulit mga idol, grabe. Eto na, San Juan, tumira naman si John Lord Barcena mga idol. Nag-react ulit si Ephraim Inigo dito. Rocky Sabalo and John Ashley Mercolio, pati si Adrian J. Tiano mga idol. Grabeng padyakan. Alright, so talaga naman napakasulit yung ginagawa nila ngayon dito mga idol. Medyo malapit na tayo sa Tineg mga idol. Although eto, yung sunod na kwan nila dito, Rota isa rolling na may kasamang matinding uphill. So eto na nga yung bagong tulay ng San Juan mga idol at talaga namang kompleto pa rin yung grupo dito. Ito yung bagong tulay ng San Juan. So nasa baba yung dating tulay. At eto nga oh, nag-chill ride sila rito mga idol. John Lord Barcena, yan oh. Alright, talaga namang parang wala daw ensayo, pero pagka pumadyak eh sulit naman yung padyakan ni Idol. Eto si Rocky Sabalo nasa harap natin, nasa likod lang niya si John Ashley Mercolio. Eto, grabeng view, ang ganda oh. Chill chill ride lang si John Lord Barcena. Eto si Rocky Sabalo mga idol, tignan natin, medyo uphill to. Magre-react kaya rito sila sina ano. Eto tumira si Ephraim Inigo sa harap mga idol. At nag-react nga naman sila dito sa may uphill na to mga idol. Talaga naman napakasulit yung ginagawa nila. Grabing padyakan. Eto medyo naglaylo sila rito mga idol. Alright, San Juan na to, San Juan. So, eto na, uphill ulit mga idol at talaga ng matinding banatan ulit to. Grabing ginagawa ngayon ni John Ashley Mercolio. Nakatutok lang, humahabol ngayon si Rocky Sabalo. Talaga naman pinag-iwanan ngayon ni John Ashley Mercolio si Rocky. Eto na, Rocky Sabalo talaga namang napag-iwanan dito mga idol. Grabing padyakan yung ginawa ni John Ashley Mercolio.
Eto na nga mga idol, oh. Talagang tamado yung muscle ni Rocky Sabalo rito sa may part ng San Juan. So medyo malayo pa yung tatahakin itong rota na to mga idol. Si Adrian Tiano naman yung naghabol. Grabeng padyakan yung ginawa ni John Ashley Merculio. Talaga namang pinahirapan ngayon ni John Ashley Merculio ni si Rocky Sabalo. Eto, matindi din yung padyakan. Grabeng padyakan mga idol. Kaya-kaya pang humabol ngayon ni Rocky Sabalo dito mga idol. Samantalang si Jansen Buenafe and Danny Habarata medyo malayo na sila. Eto ngayon mga idol, naghabol si Rocky Sabalo, the Terminator ng Abra. Ang bilis yung recovery ni Rocky Sabalo dito mga idol. Si John Ashley Merculio medyo umaagwat dito mga idol. Samantala naghabol ngayon si Rocky Sabalo. Talagang napakasulit din yung padyakan ni Rocky Sabalo dito mga idol, oh. Eto. So medyo umagwat ngayon si John Ashley Merculio. Eto na oh, napakalayo yung agwat dito ni John Ashley Merculio. Talaga naman napakasulit yung ginagawang padyakan ngayon ni John Ashley Merculio. Grabeng gravity. Alright, so talaga naman napakasulit yung ginagawa ngayon ni John Ashley Merculio. Samantala naghahabol ngayon si Rocky Sabalo mga idol at matindi din yung ginagawa ngayon ni Rocky Sabalo. Eto na si John Ashley Merculio. Medyo lumalapit si Rocky Sabalo rito mga idol. Hindi siya pumapayag na makuha ni Rocky Sabalo yung third position mga idol. Talaga naman napakasolid yung ginagawa ngayon ni John Ashley Merculio dito mga idol. Samantala mga idol, si Rocky Sabalo nasa likod na, medyo malapit na mga idol. At talaga namang pigang-piga din yung ginagawa ngayon paghahabol ni Rocky Sabalo. Eto na, tanaw na natin dito yung grupo ni Rocky Sabalo dito mga idol. Yun oh, nandun na sila, malapit na malapit na yung gap. Talaga naman napakasulit yung ginagawa ngayon ni Rocky Sabalo. Talagang hindi siya pumapayag mga idol. Eto siya oh. Grabeng padyakan yung ginagawa ngayon ni Rocky Sabalo, the Terminator ng Abra.
Talagang gusto niyang habulin si John Ashley Merculio dito mga idol. Tanaw na natin yung likod ni John Ashley Merculio dito. At talaga naman napakasulit yung ginagawa ngayon ni Rocky Sabalo. Alright. Grabeng padyakan. Samantala mga idol, si Adrian J. Tiano mga idol, talaga namang tinitiis niya yung ahon dito. Napakasulit naman kasi yung ginagawa ngayon ni Rocky Sabalo. Malapit na niyang mapag-abutan si John Ashley Merculio dito mga idol at talaga na napakasulit yung ginagawa. Eto na. Napag-abutan na nga ni Rocky Sabalo ni John Ashley Merculio. Talaga namang pigang-piga din yung ginawa ni John Rocky Sabalo dito mga idol. Grabeng padyakan to. Gravity. Grabe, eto na mga idol, talaga na mga all effort din. Samantala mga idol, nandito na si Jansen Buenafe. Nakapag-break away na rin si Danny Habarata dito. Pinag-iwanan na niya si Jansen Buenafe dito mga idol. Talaga namang napakasulit yung ginagawa. Eto na si Danny Habarata mga idol. Tignan nyo naman kung paano pumadyak si Danny Habarata dito. Talaga naman napakasulit yung ginagawa ngayon ni Danny Habarata. Grabeng padyakan mga idol. Alright, so eto mga idol, malapit na malapit na tayo sa finish line at talaga namang nag-joint effort na sina John Ashley Merculio and Rocky Sabalo. Eto talagang tinitiis ngayon ni Adriana J. Tiano yung ahon dito mga idol at talagang napapaatras din dito. Grabeng padyakan ngayon ni Rocky Sabalo. Parang gusto niyang iwanan itong si John Ashley Merculio mga idol. Samantala, eto na si Danny Habarata mga idol. Tignan nyo naman yung speed ni Danny Habarata dito mga idol. Napakasulit yung ginagawa niya nga padyakan. Grabeng gravity mga idol. Talaga naman napakasulit. Eto na talaga, hindi na napakalayo na yung gap ni Jansen Buenafe dito mga idol. Talaga namang siya na yung champion dito mga idol. Talagang na-snatch na nila yung KOM champion. Malayong malayong maabutan ni Rocky Sabalo si Danny Habarata kasi napakalayo yung gap mga idol. Napakasulit kasi naman yung ginagawa ngayon ni Danny Habarata dito.
Talaga naman napakasolid mga idol, grabe. Parang walang uphill dito. Kung pumadyak talaga naman napaka-solid. Grabing gravity mga idol. Samantala mga idol, malapit na malapit na tayo sa finish line at talaga namang diin na diin yung padyakan ni Danny Habarata dito. Grabeng padyakan talaga ni Danny Habarata mga idol. Gravity. Alright mga idol, at eto na nga mga idol, malapit na malapit na tayo sa finish line at talaga naman, eto na yung champion ng KOM Tineg, Danny Habarata from Ilocano Express. Gravity. Samantala, eto na si Jansen Buenafe na second na spot natin mga idol. Talaga naman napakasulit din yung ginagawa niya mga idol, kaya lang napag-iwanan siya ni Danny Habarata. Gravity. Grabe nga padyakan mga idol at talaga naman medyo talagang pinag-igihan ngayon ni Jansen Buenafe kasi napag-iwanan ngayon si Rocky Sabalo. Samantala, eto na yung action dito mga idol. Eto na, tumira si Marvin Gasalao and John Ashley Merculio mga idol. Talaga naman nagtestingan dito. Eto na, malapit na malapit na tayo sa finish line. Marvin Gasalao and John Ashley Merculio. Sino kaya sa kanila yung kukuha ng third spot? Eto, tumira si Marvin mga idol. Nag-react naman si John Ashley Merculio dito. Talaga naman napakasulit yung ginagawa ngayon ni Marvin Gasalao. Naghabol ngayon si John Ashley Merculio. Eto na mga idol. Grabeng padyakan. Malapit na malapit na tayo sa finish line at talaga naman napakasulit yung ginagawa ngayon ni John Ashley Merculio paghahabol kay Marvin Gasalao. Eto na, kaya-kayang idikit or talaga naman napakasulit. Eto na mga idol, na-overtaken si Marvin Gasalao dito ni John Ashley Merculio. Ibig sabihin mga idol, he is now claiming the third position of KOM Tineg Open category. Kaya-kaya pang humabol ngayon ni Marvin dito kay John Ashley. Samantala mga idol, si Rocky Sabalo dito mga idol naghahabol. Grabeng padyakan to mga idol at talaga naman napakasulit yung ginagawa ngayon ni John Ashley Merculio dito. Malapit na malapit na tayo sa finish line at talaga naman pinag-iwanan na ni John Ashley Merculio ni Rocky Sabalo and Marvin Gasalao. Eto yung third position mga idol na pinaglalabanan ngayon ni Rocky Sabalo and Marvin Gasalao and of course John Ashley Merculio. Gravity. Eto na, malapit na malapit na tayo sa finish line. Just John Ashley Merculio on the move. Talaga naman sobrang lakas yung sipa ni John Ashley Merculio mga idol.
Naubusan si Marvin Gasalaw dito. Samantala naghahabol ngayon si Rocky Sabalo sa likod, mga idol. Talaga naman pigang-piga din yung ginagawa ni Rocky Sabalo dito. Eto na, malapit na malapit na tayo sa finish line at talaga namang sinusulit ngayon ni John Ashley Mercolio. Kaya pa kayang humabol ni Rocky Sabalo dito, mga idol? Samantala, grabeng napapag-iwanan na si Marvin Gasalao. Grabeng padyakan yung ginagawa ngayon ni John Ashley Mercolio dito, mga idol. Eto na, malapit na malapit na tayo sa finish line at talaga naman sulit na sulit yung padyakan ngayon ni John Ashley Mercolio. Eto na, mga idol, tanaw na natin yung finish line at talaga naman napakasulit na.
Eto na, mga idol, naghabol ngayon si Rocky Sabalo pero medyo malayo yung gap. Eto na, securing the third spot, John Ashley Mercolio of KOM Tineg. Alright! Thank you for watching, mga idol, at eto na nga yung awarding. First si Danny Habarata, second si Johnson Buenafe, third si John Ashley Mercolio, and fourth si Rocky Sabalo, the Terminator ng Abra, mga idol. Eto naman yung panglima natin.
At eto na rin yung 6 to 10 position natin, mga idol. See you on my next video.